Ang mga idol, at meron tayong bagong project. So, finish na ito. At ito ngayon ang ating sisinsilin. Yeah. Medyo na-late tayo dito ah. Sayang, naabangan sana natin muna bago na finish to. Medyo makunat-kunat tong ano, makunat-kunat ang ating gawain dito ngayon.
Yan nga, at nagsuot na tayo ng shades at para nga makapag-grinder na tayo dito sa ating uumpisahang project.
Tapos nating kunin to, grinderin, ay sunod naman natin ay chipping gun. I-chipping gun ko na to para magkaroon ng ukit. Ito talaga yung mahirap pagka ano, medyo na-late yung electrical compare mo dun sa kasabay mo sila. Kumbaga, kung kasabay na inabang yung mga outlets, then yung mga switches. Kumbaga, hindi madodoble yung materyales, hindi rin madodoble yung gastos ng may-ari ng bahay. Kaya before dapat magpa-install ng kuryente or bago magpa-finish ng ganitong mga bahay, dapat ay nagapaabang muna ng mga para sa switches at saka sa mga outlets para mas makatipid at hindi madoble yung gastos.
Kapag ganito nga sitwasyon mga idol ay nagiging doble ang gastos ng mga may-ari ng bahay sapagkat bibili ulit sila ng mga buhangin at semento.
Oh, mga idol, at matapos nga nating magsinsil, ayan na yung ating mga nasinsil, oh. Okay. Tapos yun. Tapos ito, yung switch. Dito pa sa kabila. Sinsil ko na rin are. Yan oh. Tapos itong C R. Meron naman na itong ano, abang. Pero kailangan pa rin bawasan. Ayun oh. Ito mahirap yung isang kwarto. Kasi dito may ano na, mga kama. Ayan. May mga damit na sigurado. Alikabok na <laughs> abutin ito. Dito nga ngayon oh, makalat na oh.
At matapos nga nating sinsilin ito mga idol ay lilinisin muna natin yung ating mga kalat dito nang makapag-finishing naman tayo sa ating mga grinder at chipping gun. Yan nga, at maghalo na tayo ng semento sapagkat yung ating mga binakbak nga kanina ay ating ibabalik sa dati para nga maganda yung ating kakalabasan sa pag-electrical.
After naman nating mapaghalo ay ito na nga, pinapatch na natin or ibinabalik na nga natin sa dati yung ating mga sininsil. Ito nga ang pinakamahirap na sitwasyon ng mga electrician mga idol kapag ang bahay nga ay na-finish na ang mga walls. Pero kahit ganun nga mga idol ay ginagawan nga natin ng paraan para mapaganda ang kanilang electrical installation. At dahil nga sa pag-electrical mga idol ay natuto na rin tayo sa pagmamason. Kailangan nga nating matutunan ang pagmamason, karpintero, pagwe-welding kapag ikaw nga ay isang electrician. At lahat nga ng iyong binabakbak or inaalis ay ibabalik mo nga ito sa dati nilang mga pwesto. Sa part namang ito mga idol ay naglulusot na nga tayo ng mga wires dito sa flexible para makapaglinya na nga tayo papunta dun sa mga ilaw.
Mahirap na mahirap. Pagyaman ko, mayaman na.
Mayaman ka na sana tulong eh. Pera na lang kulang.
Talaga. Mayaman ka, mayaman na ako sa mga kaibigan. Aba, dalawang barangay agad ang mga kaibigan ko, bakawan at buhay. Pero pag nawala ng kuryente, pinutol na naman lintik na yun.
Nagapang-away.
<laughs> Inaaway pa ako.
<laughs>
<laughs> Yan mga idol, at nag-layout nga tayo ng panel board. So, ang diskarte ko dito, para nga siya ay pantay na pantay, gumagamit ako nito, level bar. Ayan, para ma-eksakto natin yung pantay nito. At para maganda rin yung pagkaka-layout. So, ayan na yung sininsil ko. Medyo late nga to yung ating project. Late sa pag ano, pag-install ng mga electrical. Kaya ganito yung nangyari. Ang mga idol, oh. Pantay na yung ating ano.
Nilakihan ko na at malaki na masikap.
<laughs> Naka-level na ere.
Ha?
Level na level na ere. Pag ere naman ay ito.
Alin? Ba't may level, may level ba naman di ako?
May, may level bar din ako.
At matapos ko nga itong i-patch or i-finish mga idol ay ito na nga at tinatanggal ko na dito yung electrical tape. Nilagyan ko ito ng electrical tape para hindi malagyan ng halo yung ating mga tornilyo dito para hindi pati magsikip at hindi kalawangin pagdating ng araw. Sa mga katulad kong electrician dyan ay pwede nyo itong gayahin sapagkat ito ang magpapadali nga ng ating trabaho. Bukod pa nga dyan ay mapapaganda natin ang ating gawa at dadami nga ang ating mga customers.
Mga idol, nakaprepare na yung ating mga wires. So, ito yung entrada natin, number eight. eight point zero P H H N. Tapos itong white, yung pang lighting natin is two point zero or number fourteen. At ito three point five pang outlet natin, number twelve. So, yan. At kakabit na nga natin yung mga ano nito, breakers.
Okay.
At eto na nga mga idol, okay na yung ating breaker. Meron pa itong tatlong spares para sa mga susunod pa nilang mga appliances. Dahil nga tapos na yung ating breaker sa pagkabit ay eto naman ang ating iniintindi ngayon mga idol, ang pag-splicing na ng ating linya ng mga ilaw pati na rin sa linya ng mga convenience outlets. Yan nga mga idol, at naikabit na nga natin yung ating linya, yung flexible hose na may mga lamang wires. Ito naman yung junction box niya at sinaraduhan ko na rin ito at talaga namang napakaganda ng ating yari. Tuwid na tuwid ito. Flexible hose na nga ang ginamit natin dito mga idol para hindi nga mapakagastosan pa yung may-ari ng bahay na ito. After nga nito mga idol ay napailawan na nga natin ang bahay na ito. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi, God bless!